Paumanhin, Tosan. Ngunit hindi ho talaga ako pabor sa kasunduang naganap. Hindi ko ho ibig pakasalan si Teresita.
どうしてだ？
May iba na ho ako nagugustuhan.
誰だ？
Si Adelina ho. Yung kapatid ho ni Teresita. Siya po ang nais kong kilalanin pa ng husto at pakasalan balang araw, Tosan.
Nagpapatawa ka ba, Teresita? Aanhin naman ng mga Tanaka ang isang bastarda, aber? Aayawan lang nila yan. At higit pa, hindi nababagay sa kanya ang isang edukado at nag-iisang tagapagmana ng mga Tanaka.
Mama!
出る杭は打たれる。このことわざを聞いたことあるか？
Nagbibigay yan ng labis na pagpapahalaga sa pagiging masunurin ng mga Hapones.
それが我々の最適な生き方だ。
Ngunit, Tosan, hindi pa talaga ako handang lumagay sa tahimik.
Napakasakit mo naman magsalita.
Nagsasabi lang ako ng totoo. Aanhin ng mga Tanaka ang isang babaeng bunga ng kahihiyan.
Pasensya na ho, senyora. Nagkamali lamang ho ng akala ang ate. Wala po akong gusto kay Hiroshi.
Mabuti naman. At ikaw, tigilan mo na yung kabalbalan mo.
Adelina! Bakit ka nagsinungaling kay Mama?
Ate, tama naman siya eh. Tama ang senyora. Eh, hindi naman ako magugustuhan ng pamilya ni Hiroshi. Tsaka isa pa, mukhang ako lang naman na may pagtingin sa kanya. Siya naman mukhang kaibigan lang ang turing niya sa akin. Kayo talaga ang nababagay.
Adelina, huwag mo namang maliitin ang iyong sarili.
Ay, hindi, hindi sa ganun, ate. Huwag ka nang umiyak. Hayaan mo na ako. Huwag mo na akong alalahanin, ha?
もしお前が俺の言うことに逆らったらどうなるか分かってるか。ファミリア、家族、お国、天皇陛下に逆らった者は突き出た釘を全て打ち抜かれる。お前はそれでも自分の道を貫くのか。